Nadine Lustre nagbigay ng komento tungkol sa pagbida sa remake ng pelikulang "T-Bird at Ako." "I don't think I'm ready for something like that. That's very daring, di ba?" Ito naging komento ni Nadine nang hingin ng kanyang opinyon tungkol sa pagbida sa pelikulang "T-Bird at Ako." Ayon sa aktres, interesado umano siya kung sakali mang matutuloy ang proyekto pero hindi pa raw siya ready sa ngayon para rito. Matatandaang sa isang interview kay Vilma Santos na bumida sa pelikula kasama si Nora Aunor ay umagree ang Star for All Seasons sa ideya ng tambalang Kathryn Bernardo at Nadine Lustre para sa remake ng "T-Bird at Ako." Ayon kay Ate V, good pair ang dalawa para sa roles dahil pareho silang magaling na artista. Ang pelikulang "T-Bird at Ako" ay isang sikat na LGBTQIA themed na movie kung saan gumanap na magkasintahan sina Vilma at Nora. Ginampanan ni Vilma ang role ng isang dancer sa club at si Nora naman ay isang abogada.